Tsaka mga kapatid, ito'y tradisyon ng simbahan. Mula pa nung unang siglo, pinapractice na ang pagbibinyag sa mga sanggol. Ayon kay San Irenaeus, noong ikadalawang siglo, si Kristo ay dumaan sa lahat ng yugto ng buhay ng tao upang maligtas ang lahat, maging sanggol. At si San Agustin sa ikaapat na siglo ay mariing nagtanggol sa binyag ng mga sanggol laban sa mga ereheng tumutuligsa dito. Ngayon, ano ba ang magiging papel natin, mga ninong at ninang, no? Kapag sa isang binyagang sanggol? Okay? Sapagkat ang sanggol ay wala pang kakayahang manampalataya ng kusa, ang mga magulang at ninong ang siyang nangangakong palalakihin ng bata sa pananampalataya. Kaya't mahalaga ang kanilang pananampalataya at halimbawa. Sa Catechism of the Catholic Church, paragraph twelve fifty, dahil sa likas na panganib sa kasalanang mana, kailangan ang pagbibinyag sa mga sanggol upang sila'y mapalaya sa kapangyarihan ng kasalanan at mailipat sa kalagayan or kalayaan ng mga anak ng Diyos. Kaya napakahalaga, mga ginigiliw kong kapatid, na pabinyagan po natin ang mga sanggol. Kasi alam nyo na, no? Mas maganda na maging miyembro ng simbahan. Di ba? Uh, ang mga batang yan sa musmos na edad, sa baby pa lang, no? Dahil na uh, kanila nang matatamo ang kaligtasang uh, binigay sa atin ng Panginoong Hesukristo. Maraming magulang ang nag-aantala ng binyag. Uh, ngunit ayon sa batas ng simbahan, ang mga sanggol ay dapat binyagan sa loob ng unang mga linggo matapos isilang, no? Canon number eight hundred sixty-seven. Huwag nating ipagliban ang biyayang hatid nito. Mga kapatid, ang binyag ay hindi lamang seremonyang pampamilya. Ito ay spiritual na muling pagsilang. Sa pamamagitan nito, tayo ay nagiging kabahagi ni Kristo. Huwag nating ipagkait sa ating mga anak ang biyayang ito. Kung ikaw ay isang magulang o ninong, maging tapat sa iyong tungkulin, gabayan ang bata sa pananampalataya, at kung ikaw ay may tanong pa, huwag mag-atubiling lumapit sa isang pari o magbasa ng Catechism or Catechism of the Catholic Church. Ito po ang inyong kapatid sa pananampalataya. Hanggang sa muli, Diyos mabalos at pagpalain kayo ng Diyos. Huwag kalimutang i-like, i-share, i-follow, mag-subscribe sa video ito para sa updated kayo sa mga susunod pang mga video. Maraming pong salamat. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.